Hello mga kalingap! Kumusta po kayong lahat? Kumusta na din kaya ang ating Cinderella na si Carla? Ano na kaya ang buhay ni Carla simula nang natulungan siya ng Team Kalingap? Kung napanood nyo ang unang video natin, si Carla ay nagsimula sa pagtitinda ng puto at kutsenta. Naabutan ng Team Kalingap si Carla na maglalako na sana ng paninda. Ngunit inalok ni Jomar na siya na ang magbayad lahat ng paninda niya para hindi na siya mapagod. Binigyan si Carla ng chocolates bouquet ng Jomcarl. May laman itong Toblerone na siyang paborito ni Carla. Sinamahan pa ng KitKat. Ayon ni Jomar, KitKat daw para lagi daw niya makikita si Carla. Tiyak na marami nang makikilig sa tambalang Jomcarl. Napapabuntong hininga si Carla dahil may tambalang Jomcarl na palang nabubuo. Tiyak nakikiligin na naman tayo sa bagong serye na tambalang Jomcarl. Ang swerte nga naman ni Carla dahil may nagpapadala sa kanya na tagahanga. Binigyan siya ng alahas na galing sa Rabjack Fashion Jewelries. Nakausap ng Team Kalingap ang mga magulang ni Carla. Nagpapasalamat ang ama ni Carla kina Kuya Rab ata sa buong team ng Kalingap dahil isa si Carla sa natulungan nila. E kwento ng ina ni Carla na sa tuwing bakasyon ay nagtatrabaho pala ito. Namamasukan siya bilang isang kaera sa restaurant. Sobrang masipag pala si Carla. Ayon kay Jomar, mas lalo siyang humanga nito. Dahil minsan lang ang may katangian na katulad ni Carla. Napaiyak ang ina ni Carla habang nagkukwento kung gaano siya ka-proud sa anak niya. Sobrang pagsasakripisyo pala ang ginawa ni Carla para lang makatulong sa mga kapatid niya. Wala namang magulang na ayaw maabot ang pangarap ng anak. Kaya sana, gusto niya makapagtapos si Carla. Mga kalingap, sana ay tangkilikin nyo pa ang panonood ng ating video para malaman natin kung ano pa ang susunod na kwento. Huwag nyo sana kalimutan mag-subscribe, like, share, at click ang notification bell button para ma-update kayo sa susunod. Hanggang sa muli mga kalingap. God bless sa inyong lahat.